Arestado ang isang lalaki matapos doktorin umano ang mga resibo sa pinagtatrabahuang financing company sa Maynila. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Mabuti po akong tao. Wala po akong kakayahan magnakaw ng ganong kalaki.
Todo iyak ang lalaking ito nang arestuhin ng mga pulis kahapon sa Maynila. Sa bisa ng warrant of arrest, dinakip si Rupert De Asis, 45 anyos. Inihabla siya ng kasong qualified theft ng dati niyang pinagtatrabahuang kumpanya. Dating coordinator ng Grand Cycle Incorporated si De Asis, isang motorcycle financing company. Nagtrabaho siya roon mula 2014 hanggang 2017. Base sa investigasyon, ng doktor umano si De Asis ng ilang resibo ng kumpanya.
Siya yung nagpa-file ng mga kaso para ma-recover yung mga motorcycle dun sa mga delinquent accounts, yung mga hindi nakakabayad.
Depensa naman ni De Asis, dinoktor niya ang mga resibo ng ilang kliyente para itapal sa mga account na hindi nakakabayad.
Masyado lang po ako Masyado lang po ako
Sa ganitong paraan daw, hindi madedemanda ang customer at hindi mahahatak ang kinuwang motor. Giit din ng sospek, walang pumapasok sa kanyang pera.
Ang mali ko yung nagpalsify lang po ako. Mga 50,000 pag yung customer po nakikiusap na wag na sila ng demanda. Dahil ako po may control na ako po doon sa tao. Kaya po napahamak lang po ako. Pero lahat po ng bayad nung pumapasok po yun doon sa opisina. Maniwala po kayo.
Sa pagsisiyasat pa ng mga pulis, napag-alamang may 7 pang warrant laban kay De Asis mula sa dating kumpanya. Para ito sa mga kasong theft at 43 counts ng falsification of documents na may piyansang nasa 1.4 million pesos. Inaasahang maihain ang iba pang warrant laban kay De Asis ngayong araw. Wala pang pahayag ang dating kumpanya ng sospek tungkol sa naturang development. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.